Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ang mga unggoy ay madalas na napapanood natin bilang maamo at masarap alagaan. Marami tuloy tao ang nahihikayat mag-alaga nito. Ang hindi nyo alam, isa itong mabangis na hayop. Marami na kasing beses na may unggoy ang nanakit ng tao at nakunan pa ito ng kamera. Kaya naman sa bidyong ito, mapapanood nyo ang iba't ibang atake na ginawa ng unggoy laban sa tao. Pero bago tayo magsimula, don't forget to click the like button at mag-subscribe sa FTP channel for more animal videos. Maraming salamat! Para sa unang video, mapapanood ang nakamotorsiklo na para bang may tinitignan sa malayo. Maya-maya lang, biglang may sumulpot na unggoy. Dahil sa perwisyong ginawa ng unggoy, nagkasundo ang mga tao rito na magtulong-tulong upang hulihin ang unggoy. Ito naman ang lalaki na gusto sanang bigyan ng juice ang unggoy. Yun nga lang, hindi nagustuhan ng unggoy ang juice na binigay. Ang lesson ng story, mas gusto ng unggoy ang Coke kaya wag mo silang bigyan ng juice. Ito naman ang lalaki na may kasakasamang unggoy na akala mo ay magkaibigan sila. Mukhang okay naman ang lahat kung hindi lang nag-amok ang unggoy.
Oh no!
Nakunan sa video na kinalbo ng unggoy ang kanyang amo. Oh no, napanot ang ulo ni Manong. Ito naman ang unggoy na naabutan na nagpapahinga sa motor. Sinubukan ng may-ari ng motor na bugawin at batuhin ng tsinelas ang unggoy para umalis, ngunit dyan siya nagkamali. Sa sobrang galit ng unggoy, nagpang-abot ang dalawa sa suntukan. Wow, namato pa ng buhangin. Sa liit ng unggoy, nakayanan pa niyang hamunin ng away ang tao. May ugaling magnanakaw ang mga unggoy. Pero hindi lahat ng tao ay pwede nilang nakawan. Muntik pang masagasaan. Dito naman sa next video, makikita ang isang lalaki na umakyat pa ng bubong para bugawin ang unggoy. Yun nga lang, biglang sumugod ang unggoy.
Sa sobrang taranta ng lalaki, nahulog ito sa mataas na pwesto. Ayon sa lalaking nakunan sa video, hindi raw niya inakala na susugurin siya ng unggoy. Mabuti na lang at simpleng bali lang sa buto ang kanyang natamo. Paano naman kaya kung pagtripan ka ng tropa ng unggoy? Nakunan sa video ang lalaking ito habang nagpapark ng motor. Sa pagpasok niya sa kanyang bahay, bigla siyang kinuyog ng mga galit na unggoy. Buti na lang at nakayanan pa niyang bumangon at tumakas palayo. Ito naman ang unggoy na nakitang sumugod sa mga batang naglalaro. Nakita pa nga na nagsialisan ang ibang bata. Naiwan sa peligro ang pinakabata kasama ng unggoy. Buti na lang at to the rescue sila mommy at daddy para itaboy palayo ang perwisyong unggoy. Pero hindi yun naging madali dahil ayaw magpaawat ng unggoy. Kapag may panganib, alam agad ng nanay kung ano ang gagawin. Sa pagpasok ng unggoy, agad na kinuha ng nanay ang kanyang mga anak para magtago palayo sa delikadong hayop. Ito naman ang lalaking handang makipagrambulan sa unggoy dahil sa matinding galit. Ilang araw na kasing namimerwisyo ang mga unggoy sa kanyang bahay kaya kailangan niya itong bugawin. Mabuti na lang at galos lang ang kanyang natamo. Kapag nasa lugar ka na may maraming unggoy, dapat tumingin ka sa likod mo. Mukhang wala atang mapagtripan ng mga unggoy rito. Medyo manyakis din pala ang unggoy. Kung isa kang babae at may lumapit na unggoy sa'yo, huwag kang pakampante. Magaling kasi yan mananching na maganda. Ang isa pang kinahihiligan ng unggoy ay ang libreng pagkain. Kapag lumapit sila sa'yo, dapat kang magbigay. Kapag naging madamot ka kasi, masasampal ka nito. O ito pa, kapag may lumapit na unggoy sa'yo, dapat mo silang laruin. Huwag kang titigil sa pakikipaglaro hanggang hindi nagsasawa ang unggoy. Dahil kahit ayaw mo nang makipaglaro, hindi ka pa rin ito titigilan.
Kawawang unggoy, gusto lang naman niya makipaglaro. Maski sa loob ng zoo, palaging may oras makipagkulitan ng mga unggoy. Kapag hindi mo sila pinansin, sila na mismo ang lalapit sa'yo. Mahalaga na malaman ninyo na kahit cute ang mga unggoy, sila ay nananatiling wild animals. Ibig sabihin, hindi natin kayang kontrolin ang kanilang iniisip, kaya pwede silang umatake anumang oras nang hindi natin inaasahan. Kaya kung may makita kang unggoy, huwag kang lalapit dito basta-basta kung ayaw mong ikaw naman ang susunod na makunan sa video na inatake ng unggoy. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Austin Makayan. Hello rin kay Ezane Cardenas. What's up kay John Castro Verde? Shoutout kay Tatay Luis San Pedro. Sa pamilya Alcantara, lalo na kina Derek at Princess Airy. At kina Ethan Ocampo, Lily Ocampo at Eli Ocampo. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!